Wala pang rescue sa amin eh. Wala pa. Ayan oh. Alright mga bossing. Kami nasiraan pero ayan oh. Naglayag na lang kami dito. Yung aming parachute na ano. Yehoo! Fishing pa more! <laughs> Buti lang kabagat. Nagawa tayo ng ano, konting layag dyan oh. Gumagana rin oh. Oh, dito na kami sa ano. Kay Love Nina to pre? Oh, kay Love Nina pala. <laughs> Kay Love Nina kami. Woo! Chill-chill lang kami, minor-minor lang, mahina yung layag natin eh, <laughs> maliit eh. <laughs> Wala, nadali na naman yung makina na rin. Baka naman mag-sponsor dyan ng makina kahit second hand. <laughs> Ayun, ang ganda rin ng hangin oh. Nakita nyo ba? Ang lakas ng tama ng hangin. Kaya inabot ng ano, ng nasiraan doon sa may Carabao. Oh, ayun oh, na, ang layo ng sinagawa namin tapos naglayag kami. Oh. Ayan oh, ayan, yan yung perma natin oh. Hmm. Nakatali sa kamay ko. <laughs> Eh, natatanggal na nga. Ay, yun na nga, natanggal na. Oh, wait lang, wait lang, wait lang. Wait. Mm. Natanggal na nga mga boss. Ayusin natin. Ayan, ayan, ganyan lang yan eh. Tinali ko lang kanina eh. Ayan oh. Tapos naka dito sa paa ko. Nawala, nawala, nawala. Nawala signal. Yun. Kailangan kasi nakatali siya eh. Tapos nahihila yung mga yan. Mm, yun oh. Pwede na yan. Nakakatulong naman, di ba? Ayan lang. Ibuhol natin dyan. Ayan mga bossing. Mm, malapit na tayo. Kayokno na tayo eh. Nakauwi rin kami. Eh, yari na naman tayo sa ano natin, asawa natin. Okay na yan, wag lang lalakas ang alon. Wala yung tensyon ng ating ano, ng ating, ng ating layag. Eh, siguro mga six na kayo na, no, pre, no? Mga six na, sana may sumundo pa sa amin. Kung hindi, matsatsaga naman to hanggang doon. Parang wala nang lumamasag na alon, ano? Hindi kagaya dun sa Carabao kanina, sobrang lalaki ng alon. No? Hindi pa kami nasiraan. So, ayan. Phew! Update mamaya kung makakauwi kami ng kung anong oras kami makakauwi. <laughs> Ay, shout out! Ayan, mga adik sa fishing, mga adik. Ayan, walang, wala nang iba namimingwit. Kami na lang eh, bumira pa rin. Ayan, nasiraan tuloy.